Sa gitna ng matinding pagdadalamhati, pinangunahan ni Archbishop Socrates Villegas ang isang misa na inalay para sa yumaong Santo Papa sa Saint John the Evangelist Cathedral ng Dagupan City bilang pagpupugay sa kanyang buhay at paglilingkod sa Simbahang Katolika. Ang banal na misa ay dinaluhan ng daang-daang deboto mula sa iba't ibang bahagi ng Pangasinan. Bitbit ang taimtim na panalangin at mga rosaryo habang sabay-sabay na nananalangin para sa kapayapaan ng kaluluwa ng Santo Papa na pumanaw nitong nakaraang Lunes. Sa kanyang homilya, inilarawan ni Archbishop Villegas si Pope Francis bilang isang ama ng awa at pang-unawa na hindi kailanman nag-atubiling yakapin ang mga naaapi at palaging nagsusulong ng katarungan at pagkakaisa.
Pope Francis was not a very good singer. I did not hear him singing at Mass. Pilita, Nora, and Nachi all had good voices. But Pope Francis knows the one who gives us voices. And there can be no voice for Pilita and Nora and Nachi without the Lord.
Ayon pa sa obispo, malaki ang naiambag ng pamana ni Pope Francis sa Pangasinan, gaya ng pagtalaga sa Our Lady of the Rosary of Manaoag bilang minor basilica, ganun din ang Saint Dominic Parish Church ng San Carlos City.
Bagamat hindi siya nakarating dito ay meron siyang uh, special na attention sa atin. At mula sa Archdiocese ng Lingayen Dagupan ay ilang pari ang ginawa niyang obispo. Yun ay ibig sabihin ay nagtitiwala siya sa simbahan, sa Katoliko dito sa Pangasinan.
Nag-alay rin ng mensahe ang mga miyembro ng simbahan at mga deboto bilang pasasalamat sa inspirasyong iniwan ng Santo Papa sa kanilang pananampalataya.
So doon po sa pagkakilala ko sa kanya or kahit hindi naman ako lumapit ng malapitan at na hawakan po ang kanyang kamay, pero siguro mga dalawang dipa po. So I felt really the love and care of the Holy Father. And then later on, I can sense really that, that as um, pontiff and the leader of the church, he was drawing all people closer to the, to God.
Uh, si Pope Francis po, ang masasabi ko sa kanya, siya po ay uh, hindi hindi niya miski na ibang relihiyon po ay kanyang mahalin natin dahil ito lahat ay uh, nil, ni, nilikha at nil, nilalang ng Panginoong Diyos.
Ang pagpanaw ni Pope Francis ay nag-iwan ng malalim na lungkot sa buong simbahang Katolika. Subalit sa mga misang tulad nito, muling pinapalakas ang pananampalataya ng bawat Katoliko na ang kanyang buhay ay isang patunay ng liwanag sa gitna ng dilim. Joshmin Castaño, Balitang Solid North.